Dear Heavenly Father, pinupuri kita at binibigay ko sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian. Nagpapasalamat ako sa regalo ng panibagong araw para maranasan ang iyong pagmamahal at kabutihan. Gusto kong magpasalamat sa lahat ng blessings sa buhay ko. Sa iyong mga kamay, ilalagay ko ngayon. Ako ay magagalak ng may kagalakan para sa iyong biyaya at iyong mga pagpapala. Lord Jesus Christ, nagpapasalamat ako sa mga simpleng bagay na nagbibigay saya sa buhay ko. Salamat sa mga tao sa buhay ko na nagbibigay sa akin ng kaligayahan at suporta. Nagpapasalamat ako sa aking mga mahal sa buhay at sa aking mga kaibigan. Salamat sa mga relasyong nagpapayaman sa buhay ko at nagdudulot sa akin ng ginhawa. Ako ay nagpapasalamat sa iyong pagmamahal at pagpapatawad at walang pasumbaling pagmamahal sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Lord Jesus Christ, Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kabutihan at awa. At nagpapasalamat ako sa iyong presensya sa aking buhay at sa palaging nandyan para sa akin. Habang ginagawa ko ang aking araw, Lord Jesus Christ, tulungan mo akong mamuhay ng may puso ng pasasalamat. Naway ipakita sa aking mga salita at kilos ang pasasalamat ko sa lahat ng iyong ginawa. Lord Jesus Christ, ngayon ay hinahanap ko ang iyong patnubay at karunungan. Mangyaring ituro sa akin ang tamang landas na tatahakin at bigyan ako ng pang-unawa upang makagawa ng matalinong mga pagpili. Tulungan mo akong makilala ang tama at mali at sundin ang iyong kalooban sa lahat ng aking ginagawa. Gabayan ang aking mga hakbang at tuwid na landas upang ako ay makalakad alinsunod sa iyong layunin sa aking buhay.
Bigyan mo ako ng karunungan na gumawa ng mga desisyon na naaayon sa iyong katotohanan at nagdudulot ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Tulungan mo akong makita ang mga bagay ng malinaw at upang maunawaan ang iyong mga paraan. Nagdarasal ako para sa kalinawan at kapayapaan sa aking puso ngayon. Sa tuwing nahaharap ako sa mahirap na mga pagpipilian, tulungan mo akong magtiwala sa iyong karunungan. Alam na mayroon kang mga plano para sa aking buhay na mabuti at perpekto. Habang hinahanap ko ang iyong patnubay sa araw na ito, mangyaring makipag-usap sa akin sa pamamagitan ng iyong salita, sa pamamagitan ng matalinong payo, at sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu. Lord Jesus Christ, buksan mo ang aking mga tainga upang marinig ang iyong tinig at bigyan mo ako ng lakas ng loob na sundan kung saan ka patungo. Lord Jesus Christ, kinikilala ko na ikaw ay nakakaalam sa lahat at matalino. Umaasa ako sa iyo, Lord Jesus Christ, na ituro sa akin ang daan at akayin ako sa tamang direksyon. Salamat sa pangako mong gagabay, gagabay sa akin at bibigyan mo ako ng karunungan kapag ako ay humingi. Nagtitiwala ako sa iyong katapatan at sa iyong perpektong plano para sa aking buhay. Sa araw na ito, binibitawan ko ang anumang bagay na hindi maaaring manatili sa ilalim ng dugo ni Jesus. I let go sa lahat ng negatibong old habits, lahat ng makasalanang ugali, lahat ng maruming pag-iisip. I let go of all negative people. Pinipili kong manatiling sakop ng dugo ni Hesukristo at inaangkin ko ang proteksyon, provision, at direction na nagmumula sa pagiging sakop ng dugo ni Jesus.
Lord Jesus Christ, ibinibigay ko ang aking tiwala sa iyo. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo ng buong puso, kahit na ang mga pangyayari ay tila hindi sigurado o mahirap. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang ako ay maniwala sa iyong mga pangako at magpahinga sa iyong hindi nagkukulang na pag-ibig. Turuan mo akong manalig sa iyo sa oras ng kagipitan, batid na ikaw ang aking pinagmumulan ng lakas. Batid na ikaw ang aking naroroon, tumutulong sa oras ng kagipitan. Dagdagan mo ang aking pananampalataya, mahal na Diyos, upang ako ay makalakad ng may hindi natitinag na pagtitiwala sa iyong plano at layunin para sa aking buhay. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na humakbang ng may pananampalataya kahit na ang landas ay hindi malinaw. Batid na ikaw ang gagabay sa aking mga hakbang. Ngayon, nagpapasalamat ako sa kaloob ng pananampalataya, mahal na Diyos. Dalangin ko na ang aking pananampalataya ay lumago at lumakas ngayon at sa bawat araw. Lord Jesus Christ, naway ang aking pananampalataya ay magbigay inspirasyon sa iba at magdala ng kaluwalhatian sa iyong pangalan. Lord Jesus Christ, ngayon hinihingi ko ang biyayang magtiwala sa iyo sa gitna ng mga pagsubok at hamon. Ikaw ang aking kanlungan at lakas, at alam kong sa iyo ako nakatagpo ng hindi matitinag na suporta at patnubay. Father God, hinihiling ko ang pag-unawa upang makilala ang iyong kamay sa trabaho kahit sa gitna ng mahihirap na kalagayan. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ang mga aral na gusto mong matutunan ko at bigyan mo ako ng pasensya na maghintay sa iyong perpektong oras. Ngayon ay buong kababaang loob kong hinahangad ang iyong biyaya upang isuko ang kontrol upang pabayaan ang aking sariling pang-unawa at magtiwala sa iyong walang katapusang karunungan. Tulungan mo akong ilagay ang aking pag-asa sa iyong pag-ibig at katapatan. Father God, humihingi ako ng iyong kapatawaran at awa. Nagpapasalamat ako sa iyong awa bago yan tuwing umaga. Hinihingi ko ang iyong biyaya na takpan ako. Patawarin mo sana ako sa mga pagkakataong nakasakit ako ng iba sa aking mga salita o kilos. Humihingi din ako ng kapatawaran sa mga panahong sumaway ako sa iyong mga utos o hindi ako sumunod sa iyong kalooban. Ikinalulungkot ko ang mga oras na pinili ko ang sarili kong mga hangarin kaysa sa iyong mga plano para sa akin. Lord Jesus Christ, ako ay nagpapasalamat sa iyong awa na walang hangganan. Salamat sa pagpapaabot ng iyong awa sa akin. Lord Jesus Christ, tulungan mo rin akong magpakita ng parehong awa at pagpapatawad sa iba. Nagpapasalamat ako sa iyong awa na bago tuwing umaga. Lord Jesus Christ, ako ay nagpapasalamat sa sariwang biyayang ibinubuhos mo sa akin bawat araw. Naway baguhin ng iyong pagpapatawad ang aking puso at gabayan ang aking mga aksyon. Sa panahon ng pakikibaka at tukso, ang iyong mga awa ay maging lakas at kanlungan ko. Tulungan mo akong bumaling sa iyo sa bawat sitwasyon, batid na ang iyong pagmamahal na mga bisig ay laging bukas ng malawak upang tanggapin ako. Palakasin ako upang labanan ang pang-akit ng kasalanan at lumakad sa katwiran. Punuin mo ako ng iyong banal na espiritu upang magkaroon ako ng lakas na malampasan ang bawat balakid na dumarating sa akin. Lord Jesus Christ, iligtas mo ako sa lahat ng kasamaan na nakapaligid sa akin. Ikaw ang aking kanlungan at lakas, at ako ay nagtitiwala sa iyong kapangyarihan upang madaig ang lahat ng puwersa ng kadiliman.
In the name of Jesus Christ, sinasaway ko ang bawat puwersa ng kadiliman na maaaring maghangad na mang-api, manlinlang, o magdala ng pinsala sa aking buhay. Ipinapahayag ko na walang sandata na ginawa laban sa akin ang magtatagumpay, sapagkat ikaw ang aking kalasag at aking kuta. Hayaang lumiwanag sa akin ang iyong liwanag, pinawi ang lahat ng kadiliman at pinupuno ang aking buhay ng iyong banal na presensya. Sa araw na ito, iligtas mo ako sa mga silo ng kaaway. Protektahan mo ako mula sa mga pakana at pag-atake ng masama. Palibutan mo ako ng iyong mga anghel, Lord Jesus Christ. Ipadala ang iyong makapangyarihang hukbo ng mga ng mga anghel upang ipagtanggol at iligtas ako sa lahat ng kapahamakan. Father God, inaangkin ko ang iyong salita na nagsasabing bibigyan mo ako ng iyong mga anghel na iingatan ako sa lahat ng aking mga lakad. Dadalhin nila ako sa kanilang mga kamay, baka mabali ang aking mga paa sa isang bato. Ngayon ay nananalangin ako para sa tagumpay sa aking mga laban, laban sa stress, takot, pagkabalisa, depression, kawalan ng kapanatagan, at pagdududa. Lord Jesus Christ, tulungan mo akong magtiwala sa iyong mga pangako at magkaroon ng hindi natitinag na pananalig sa iyong makapangyarihang magligtas. Punuin mo ako ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa, batid na ikaw ay laging kasama ko. Tulungan mo akong palayain ang anumang bagay na humahadlang sa akin, na lumakad sa kabuuan ng iyong layo- layunin para sa aking buhay. Salamat, Father God, sa pagpapala na makukuha sa pamamagitan ng iyong anak na si Hesukristo, sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo sa krus.
Makakahanap ako ng kalayaan at pagtubos. Inaangkin ko ang kalayaan ngayon at hinihiling ko ang iyong patuloy na paggabay at pagbabago sa aking buhay. Lord Jesus Christ, sa araw na ito, humihingi ako ng kaligtasan mula sa anumang mga kuta na maaaring magbihag sa akin. Kinikilala ko na may mga bahagi ng aking buhay kung saan pakiramdam ko ay nakagapos ako, nakagapos ng kasalanan, mga negatibong gawi, hindi malusog na relasyon o mga nakaraang pananakit. Hinihiling ko ang iyong banal na interbensyon at pagpapalaya sa mga lugar na ito upang maranasan ko ang tunay na kalayaan sa iyo. Putulin ang mga tanikala na gumagapos sa akin at pinalaya ako sa anumang pagkaalipin ng kaaway. O makapangyarihang Diyos, ngayon, ngayon din ay hinihiling ko sa iyo na protektahan ang aking mga mahal sa buhay mula sa lahat ng kasamaan at iligtas sila mula sa kapahamakan. Palibutan mo sila mula sa mga pag-atake ng kaaway. Bigyan sila ng tagumpay at kalayaan sa bawat lugar ng kanilang buhay. Salamat Diyos sa sukdulang tagumpay na natamo namin sa pamamagitan ni Hesukristo. Tulungan mo akong lumakad sa tagumpay na itinalaga niya para sa akin. Ngayon, O Lord Jesus Christ, nananalangin ako para sa kalusugan at kagalingan. Ikaw ang tunay na pinagmumulan ng buhay at kagalingan at hinihiling ko na iyong hawakan sa aking katawan, isip at espiritu. Lord Jesus Christ, naway bigyan mo ako ng mabuting kalusugan, kapwa pisikal at mental, na palakasin ang aking immune system at protektahan ako sa lahat ng karamdaman at sakit. Itinataas ko sa iyo ang anumang mga lugar ng sakit o discomfort na maaaring nararanasan ko. Naway magdala ka ng kagalingan sa mga lugar na ito at mapawi ang anumang pagdurusa o discomfort na maaaring kinakaharap ko ngayon. Father God, nagtitiwala ako sa iyong kakayahan na ibalik at i-renew. Nagdarasal din ako para sa emosyonal at mental na pagpapagaling. Pagalingin ang anumang sugat o hapdi na maaari kong dalhin sa loob ko, kilala man o hindi. Magdala ng kapayapaan at kabuuan sa aking isipan at puso. Lord Jesus Christ, tulungan mo akong mailabas ang anumang negatibong mga saloobin o emosyon na maaaring nagpapabigat sa akin. Lord Jesus Christ, ngayon ay nananalangin ako hindi lamang mula sa aking sariling kalusugan, kundi para sa kalusugan ng aking mga mahal sa buhay. Protektahan sila mula sa sakit at bigyan sila ng lakas at sigla. Naway dumaloy ang iyong nakapagpapagaling na kapangyarihan sa kanilang mga katawan at ibalik sila sa ganap na kalusugan. Salamat, Lord Jesus Christ, sa regalong buhay at sa iyong pag-aalaga at mga probisyon. Nagpapasalamat ako sa iyong masaganang probisyon at kaunlaran. Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng mga pagpapala at nagtitiwala ako sa iyong kabutihan. Father God, nagpapasalamat ako sa iyo na binigay mo ang lahat ng aking pangangailangan ngayon, malaki man o maliit. Naway bigyan mo ako ng mga pagkakataon para sa tagumpay at kaunlaran sa aking trabaho at lahat ng aking ginagawa. Hinihiling ko na buksan mo ang mga pintuan ng pagkakataon at mga pagpapala sa bawat lugar ng aking buhay. Ngayon, naway mapasa akin ang iyong biyaya upang malagpasan ko ang mga hamon at balakid na dumarating sa akin.
Lord Jesus Christ, hinahanap ko hindi lamang ang material na kaunlaran, kundi pati na rin ang kayamanan ng isang espiritual na buhay. Tulungan mo akong maging mas malapit sa iyo upang malaman ang iyong katotohanan, upang lumago sa pananampalataya at upang maranasan ang kagalakan at kapayapaan na nagmumula sa isang malalim na relasyon sa iyo. Lord Jesus Christ, punuin mo ako ng iyong pag-ibig at karunungan na gumagabay sa aking pag-iisip, salita at kilos. Nagtitiwala ako sa iyong katapatan at alam kong palagi kang gumagawa para sa aking ikabubuti. Tulungan mo akong maging tapat na katiwala ng mga biyayang ibinigay mo sa akin at gamitin ang mga ito para pagpalain ang iba. Lord Jesus Christ, hinihiling ko na punuin mo ako ng mga kaloob at bunga ng iyong Espiritu. Ikaw ang pinagmumulan ng pag-ibig, pag-asa, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, at pagpipigil sa sarili. At Lord Jesus Christ, dinadalangin ko na ang lahat ng mga kaloob at bungang ito ay mahayag sa aking buhay. Sa iyo ang lahat ng kapurihan. Dear Lord, Father God, ngayon ay iniutos ko at ipinapahayag na ang iyong kabutihan at awa ay, sum- ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay. In the name of Jesus. Lord, Father God, dalangin ko na ang iyong banal na Espiritu ay mapuspos at gabayan ako ngayon. Isinasamo ko ang dugo ni Hesus sa aking buhay, sa aking espiritu, sa aking kaluluwa, at sa aking katawan. Sumasamo ako sa dugo ni Hesus sa lahat ng bagay sa aking buhay. Dakila ang iyong katapatan.
Dear Lord, nag-utos ako at ipinapahayag na mayroon akong tagumpay ngayon in the name of Jesus. Nagpapasalamat ako sa iyong tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan. Father God, nagpapasalamat ako sa iyong tagumpay laban sa mga plano at pag-atake ng kaaway. Nagpapasalamat ako sa iyong tagumpay laban sa sakit. Nagpapasalamat ako sa iyong tagumpay laban sa kakulangan at pagkawala. I-order ang aking mga hakbang ngayon. Dear Lord Jesus Christ, ibinibigay ko ang aking buhay sa iyong mga kamay at ibinibigay ko ang aking araw sa iyong mga kamay. Batid na ikaw ang may kontrol. Ipinapahayag ko na ako ay protektado ng dugo ni Jesus. Salamat sa pagdinig at pagsagot sa aking panalangin. I pray in the mighty name of Jesus. Amen. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.